Tsaka sa mata. Bulag kaliwa ko, kanan ko blurred. P W D ako. Kaya lang ako nagkaganito kasi
Na, medyo nahihirapan ka kuya magano.
okay lang. Di, di ko inisip ang hirap kasi pag inisip mo, walang mapupunta rin sa sa ano.
Mm.
Sabi nga nila, bakit di ko raw iyan sa YouTube? Sira na cellphone ko, isa pa, hindi ko nakakayanin mag ganon. Mamaya, malibang ako nagpipintura ako, biglang nakawin yung cellphone ko, di ba?
Mm, oo.
Pero mapaano yung mga anak ko kasi mga busy, mag-aaral eh.
Ano yung gamit mo kuya na pangpinta?
Acrylic tsaka pigment.
Ah.
Ang haling pintura yan.
Araw mo ginawa yan?
Gawa yan, dalawa lang yan. Di pa ganong tapos eh. Eh, usapan namin, Merkules, anong araw na?
Oo.
Di pa nabalik. Kaya,
Ayan mga idol, pag nadaanan nyo si kuya dito sa Karuhatan, ayan, pwede kayong bumili sa kanya ng uh, painting mga idol. Ayan, ang gaganda ng mga gawa niya, oh. Tapos ito pa mga idol. Ayan, siya po mismo ang gumagawa niyan mga idol.
spot.
Yan kuya, ilang oras yung gawa, uh, paggawa mo ng ganyan dito?
Ito? Conforme kasi, popondohan mo to eh. Lalagyan mo ng golden puti, tapos lalagyan mo ng background. Kasi merong ang technique sa pagpipinta, pwede ka magpinta kahit basa pa. Meron naman patutuyuin mo muna para lumabas yung kulay. Pwede naman yung basa pa, papatungan mo na para nagko-contrast sa kulay ng Kevin. Ganun lang.
Ito kuya, binibili mo to. Yung, yung anong tawag dyan kuya? Uh, canvas painting.
Canvas.
Saan ka bumibili ng canvas painting kuya?
Sorry.
Ah, magkano naman yung ano canvas?
Sorry ah.
Hmm.
Ito na nga eh.
Ito kuya, magkano ang price niyan pag bininta mo?
Ito, customized to eh.
Magkano naman?
three hundred lang.
Oh?
three hundred lang.
Ay, naku mga idol, napakamura lang po ng ano niya, painting na to. Ito sa size na to, mabibili mo lang po ito ng three hundred. Tapos ito kuya, oo,
Malaki? Customized yan eh. eight hundred yan eh.
eight hundred.
So, pagawa.
So ito naman mga idol, yung malaki, uh, eight hundred pesos lang daw po. Kaya pag napadaan kayo dito mga idol sa Karuhatan, ayan, uh, bumili po kayo sa ano ni kuya, sa painting niya. Napakaganda mga idol. Ito mga idol yung iba pa niyang gawa. Ayan.
Ayan mga idol, ang ganda rin ito. Ah, nature's talaga. Ito. Ito naman sa ano sa dagat yung tema, yung team niya. So ito nature. Ayun naman, maganda to mga idol oh. So kaya pag napadaan kayo dito mga idol sa Karuhatan at madaanan niyo si Kuya Albert, siya po mismo ang gumagawa. Ayan si Kuya Albert. Ayan, siya mismo ang gumagawa niyan idol. Ayan, sabi ni Kuya Albert, kailangan pag gumawa ka, nasa mood ka para maganda rin ang outcome ng gawa mo. Kuya Albert, ilang ano ka na nagpi-painting? Ilang years na or
Almost one year pa lang.
ayan, one year pa lang daw po siyang nag-ano.
Actually, ako dati namamalimos din sa terminal.
Hmm.
Nahuli lang ako ng, ng D S W D.
Opo.
Nag-isip ako ng paraan kung kaya ko ba ito. Kasi nung bata ako, nanonood, nanonood lang din ako nito. Ang kapitbahay namin, ano? Kapitbahay namin, ano, dito, sa, eh, sa,
Ano yan kuya, natuto ka lang or nag-aral ka talaga?
tuto lang ako. Ah, importante matuto namin yung pag-mix ng kulay.
Okay. So, natutunan lang pala ni Kuya Albert ang mag-painting. Kaya mga idol, pag napadaan kayo dito sa Karuhatan, ayan, bumili po kayo sa kanya ng gawa niya. Ito, mabibili mo lang daw po ito ng three hundred. three hundred pesos lang daw po yan at saka ito naman eight hundred yung malaki. So, customize yan mga idol. May benta ka na ngayon, Kuya Albert?
Wala pa. Actually, sa gabi lang ako pwede magganito rito, tsaka mag-display.
Anong oras ka nagpipesta dito, Kuya Albert?
five thirty. Naumpisa ko pa lang.
five thirty.
Ayaw nila ako payagan ng
Tapos, anong oras ka nag-ano?
eleven.
Ah,
Pag linggo lang ang okay rito sa ano, full day. Pag, pag simpleng araw.
buti di ka nagbabayad sa pwesto, Kuya Albert.
Willing ako magbayad, kaya lang ayaw nung nangyari. Ayaw, ayaw pumayag. Kasi kung mag-umpisa ako ng regular day, umaga, hanggang Lunes hanggang Sabado, maaga, marami akong matatanggap na ano. Kasi nung araw na nag-umpisa ko rito last year, three o'clock ng hapon, marami mga tayo nagpapagawa.
May nagpapagawa rin sa'yo, Kuya Albert.
Oo, marami.
Customize.
Ito, customize to. Yung customize yan. May, meron pa, nakapainting pa akong tatlo. Bali, nakapainting ko walo.
Bale, anong team ang kaya mong gawin, Kuya Albert? Ang team ng idodraw.
Ma marami. Ah, nature, abstract.
Kasi nakita ko nature. Ang abstract mo, dito pa nakikita eh. Ay, ito.
Eh, ayan, semi-abstract to.
Ay, ito.
Sa, ayun, ito. Ah, ayun yan. Ito. Dati yung mga abstract ko eh. Tapos, ah, landscape, city. Ito maganda rin to. Actually, hindi na ako tumatanggap ng portrait.
Ah.
Kasi, masyadong sensitive yun, hindi madilim dito sa gabi ilaw. Saka marunong na yung alikabok. Oo, wala. Liquid tabi, liquid tabi. Eh, diyan ko lang sinisiksik sa gilid yan.
Oo.
Diba? Pero yung isang anak ko, mas magaling sa portrait. Ma marunong ako kasi marunong ako, kaya lang hindi ako perfectionist dito sa portrait.
Oo.
Pero yung anak ko, mas magaling yun sa portrait. Tumatanggap talaga yun ng mga ano, kahit foreigner, ginagawa niya. Kaya lang may sakit siya.